For today's video, mga idol. Ngaon ta, ngaon. For today's video, mga idol, kain po tayo. Ayan yung ulam natin. Nag-ano ako ng Lucky Me Noodles, mga idol. Nagsabaw ng Lucky Me Noodles. At saka ito, mga idol, yung gulay sa ano, ang tawag dito. Pang-Indiano tong luto, mga idol. Oh. <laughs> Gulay to siya, lutong Indiano. Tikman natin to, masarap to, mga idol. At saka may kanin tayo. Ito. Di mawala yung ano natin, mga idol. Sabaw ng Lucky Me. Yan o, sarap to. Mainit. Napakalasa, mga idol. Inuha natin ng itlog. Kain tayo. Ito. Gulay to sa Indiano, mga idol. Kain. Naghugas ako ng kamay, mga idol. Kain tayo. Pagluto sa ibang lahi, wala talagang lasa, mga idol. Walang bitsin. May asin konti. Makaluya, mga idol, pag wala kay kwarta. Saon na lang kung wala kay trabaho. Walay findings ng doktor makita si muha. Kay wa kay kwarta, kaluya pag walay kwarta, mga idol. Lami kay, mga idol. Sabaw. Init kay sabaw. Ngaon ta, mga idol. Sabaw ng Lucky Me Noodles. Oh. Kami kayo, mga idol. Kain tayo. Oh, Lucky Me Noodles. Lucky Me Noodles. Oh. Dapay gulay, luto sa Indiano. Oh. Kaon tayo. Makaluya, mga idol, kung wala kay kwarta, masaon lang kung wala kay trabaho. Tingala imong pamilya nung naluya ka, naa kay sakit. Tapos dadong ka sa ospital, wala naman finding ng doktor. Makaingon ang imong mga relatives nga gibarang man siguro to kay wa may finding sa doktor na nakita. Yung pala wala kay kwarta. O na maningkamot ang mga idol, kaya maningkamot ang mga idol. Balag pobre, basta nay makaon, mga idol.
Makita sa finding sa doktor kung naa kay kwarta. Kung naa kay pambayad, makita ang doktor sa imong findings. Pero wala kay kwarta, wala findings ang doktor sa imong wala makita. Muna. Salamat ah. Pala gamay income basta naa kanunay. Sabaw. Nawala ang lasa, mga idol, <laughs> kasi ang sabaw tindaghana sa Lucky Me. Warag tubig. Nawala ang lasa sa sabaw sa ano, Lucky Me. Sobrang butang sa tubig.
Istorya imong kuan, istorya sa Nga ayaw inana kay ngano diri kay palangga mi kayo tawan unsay mo dauton sa ya puhon kung kami mo ya kani
Kaunta. Oh. Dami kayo.
dili mas nakakuha sa katabang kay instead na makuha katabang maswerte diri kay buutan
Ah. Ano ni itlog, mga idol? Ah, kung gi
Oo.
sahog ang itlog ba wa? Dami kayo.
Unsa
Naglutaw sa sabaw, nawala ang kalami sa Lucky Me, mga idol.
Istorya.
Ah, lami ah.
Dapat di ba naman mo edit gyapon, di ba? Oo. Ito kay
Ah, kalami. Sabaw nga walang lasa. Wala na yung sudan ng mga idol. Sa kantin.
Wala tanan ikuan nimo
Gulay, luto ng Indiano.
nga Bisaya o Tagalog i-convert nimo Nasa kay coded gikan.
Oh.
Dira dayon trabaho dayon na tapos naman interview ko sa anang answer.
Diba?
Drawing drawing gamit sa nimo. Nana, unsa mga pangarap nimo, unsa mga ka, nana, unsa ka dito, ano question na kadawat
Ah. Solve ang paniudto, mga idol.
Na dira madaw-an, pwede ka ibagsak niya kung tarong imong sulat nimo, imong mga answer.
Niudto ta. Naon ta, mga idol. Kaon ka mo dyan.
Mura man sa utak nimo
Naon mga idol, kay udto na.
Mura gud sa dugtungan na istorya ra gud imong dugtungan sa mga plano mo sa kinabuhi nganong mo-upload ka
Ah, lamia sabaw.
para asa gyud. Pero para diploma pag-abot diri sa abroad kay nana sus di ba ko lang i-enjoy di mo paldan
Oh. Thank you for watching, mga idol, kay Pobreng Lamon. Salamat sa inyong panonood. God bless us all, mga idol. Bye-bye.
Ingnon man ka nga nana.